Nandito ko sa Bayawan City, Negros Oriental. At makikita niyo ngayon ang Plaza Rizal. At sa likuran ko, yan po yung Pure Gold sa Bayawan, at yung harap, ito po yung plaza. Ayan. So, makikita ninyo, sobrang init kasi summer. At nandito lang ako sa malamig na lugar. Dito sa may puno ng kahoy. Under the mango tree. Ayan. At ito yung harap, oh. Bayawan, Pure Gold. Ayan. So meron mo dyan. Yung mga tao naghanap lang ng upuan na hindi mainit. Plaza. Ayan. Yan yung mukha ko. Sobrang init. Dito na lang. Against the light. Ayan. Okay. So ito po yung plaza sa Bayawan City, Negros Oriental. Hindi tayo papasok dyan kasi masyado pang mainit. Mga two P M pa ng hapon. At ito yung makikita ninyo, magandang lugar. Ito yung nakikita ninyo. Mga upuan dyan. Wait, vlog. Ayan.